Ano ba itong word na kumusta? Ito usually ay ginagamit para greetings ng mga Filipino or panimula pag may sadya tayo sa isang tao or ito ay ginagamit just to check if okay ba yung tao o hindi. Alam mo, as an O F W, talagang napakaganda sa feeling na pag, pag makatanggap ka ng salitang kumusta or may taong nangungumusta sa'yo. Kasi alam naman natin na malayo tayo sa pamilya, sa kamag-anak natin or mga kakilala. So kahit saang panig man tayo ng mundo, uh, uhaw talaga tayo sa pangumusta ng isang tao. Pero alam mo ba na yung regular na nangumusta sa'yo, okay lang yun. Kumbaga, alam mo na na uh, may pag, mapag-usapan kayo, iba-iba yung topic na mapag-usapan nyo kasi regular siya na nakakausap mo, nakaka-chat mo, or anumang way ng communication mo. Pero pag yung mga tao na minsanan lang talaga, na magtataka ka bakit nangumusta. Kasi alam nyo ba, usually, experience ko at sa mga kaibigan ko, o alam ko na experience din ng mga O F W natin na after ng kumusta ay mangutang na yung taong nangumusta sa'yo. Kaya medyo uh, kinakabahan ka pag hindi nag-chat sa'yo palagi yung tao, then bigla na lang mangumusta. Kasi kasunod nun, pwede bang mangutang, baka meron ka. Kaya responsibility natin na mag-refuse man tayo sa kanila, dapat ayusin natin yung mapaintindi natin sa kanila na hindi sila masaktan. Kasi mahirap din naman na nakakasakit ka ng damdamin ng isang tao kasi hindi naman nila alam yung ano yung mga pangangailangan natin. So all we have to do is i-explain sa kanila, paintindihin sa kanila na may mga priorities din tayo. May mga, uh, kumbaga may mga pinaglalaanan din yung pera natin para naman hindi tayo magkakaroon ng uh, kalaban or kaaway with regards sa pag-refuse. So kailangan lang talaga natin ayusin yung refuse na gagawin natin sa kanila para hindi sila masaktan.